Pakinggan nyo ha. Doon sa Juan 7. Nagsipang gilalas nga ang mga Hudyo na nangagsasabi. Nung nangangaral na po si Jesus Christ, nagtaka yung mga Hudyo, nang gilala sila. Ang sabi ng mga Hudyo, Paanong nakaaalam ang taong ito ng mga karunungan, gayong hindi naman nag-aral kailanman? Paano natuto ng karunungan ito, hindi naman ito nag-aral kailanman? Ang ibig sabihin, nakita ng mga hudyo mula sa pagkabata hanggang sa siya ay mangaral. Yung salita nila, hindi naman nag-aral kailanman. Ibig sabihin, nakita nila si Kristo ron. Hindi umaalis si Kristo doon. Hindi siya nag-aral kailan. Eh, ano ginawa niya? Mula noong 12 hanggang sa bago siya nangaral ng 30. Basahin po natin sa Marcos sa istres. Hindi baga ito ang anluwagi, ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose, at ni Judas at ni Simon? At hindi baga nangari rito sa atin ang kanyang mga kapatid na babae? At siya'y kinatitisura nila. Hindi bagay ka ito yung anluwagi. Is this not the carpenter? Nagkarpintero po siya. Kasi, kaya siya nagkarpintero, karpintero po si Jose. Eh, Tatay-tatayan niya eh. Eh nakita ng mga hudyo, habang panahon nagkakarpintero siya, pakatapos biglang-bigla nangaral, gugulat sila. Paano natuto ito ng karunuan? Hindi naman nag-aral kailanman. Kung nawala si Kristo sa senaryo, lalap, hindi nila po pwede sabihin categorically na hindi siya nag-aral kailanman. Kaya nga nila nasasabing, hindi siya nag-aral kailanman, nakita nila siya mula sa pagkabata hanggang mangaral. So, wala pong nawawalang years of Jesus Christ. Wala pong nawawala. Nakasulat po lahat sa Biblia yan. Ang katunayan, ang mga apostol, sinabi yan eh, sa gawa, Jesus at mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem na siya na may kanilang pinatay, na siya'y ibinitin sa isang punong kahoy. Sabi ng mga apostol, saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo. So nakita nila ang buong buhay ni Kristo, kapatid. Lahat ng kanyang ginawa nakita nila. Okay na po? Philip ang isa brother. Sige po. Kasi 'yung pag-aaral natin kuminsan ano sa science. Ngayon, nagbabasa rin ako sa mga ibang medical journal. Ang sinabi doon, ang pinanggagalingan ng isip sa utak. Ngayon. Ang ang utak nang doon nagkakaroon ng isip. Pero Karamihan naman na naririnig ko, hindi natin maikumpara ang isip natin sa Diyos, isip ng Diyos. Apo. Ang, ang tanong po ba ay, may utak ba ang Diyos? <laughs> Meron po. Meron po. Hindi Because lang hindi lang kagaya ng isip ng utak natin. Kasi ang atin pong isip nang gagaling sa isang uh, nang gagaling sa isang more or less a pound of uh, Soft tissues and flesh na binubuo po most ng protein at saka ng sugar. Yan po ang ating utak. Ang ating paniwala, doon ang gagaling ang ating kaisipan. It is the seat of our intelligence. Yun ang, the brain is a marvelous part of our being na binubuo ng soft tissues yan. Sa paligid po niya may tinatawag na cortex na siyang pinaglalagyan ng mga informasyon na nasa sa agap natin samantalang tayo buhay. Ngayon, uh, yan po ang paraan para tayo makaisip, makatanda, yung, yun yung mga information na tinatawag, na, na, na deposit sa ating brains. Pero, sa tanong yung ang Diyos may utak? Ang kasi may mata. Kaya lang, hindi kagaya ng mata natin. Ang mata natin binubuo ng nang fluid yung loob, and soft tissues, yun ang ating mata para tayo makakita. Ang Diyos naman nakakakita na wala naman siyang flesh. Kasi ang espiritu walang laman at buto, sabi ng ating Panginoon. Ngayon, paano ko nalitiak na ang Diyos ay eh, may utak? Kaya lang hindi kagaya ng utak natin. Basahin natin yung Isaiah. Sa Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon, ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Garantisadong may pag-iisip ang Diyos. Kung ang tao, ang ating pag-iisip galing sa utak, sabi yun ang siyensya. Ngayon, ang sabi naman ng Biblia, ang Diyos may pag-iisip din. At ang pag-iisip ng Diyos is far superior than our, our thinking, our thoughts. Sabi ng Diyos, kung gano'ng kataas yung langit sa lupa, ganun kataas ang pag-iisip ko. Mahigit sa inyong pag-iisip. Eh wala naman po nakakasukat pa kung gano'ng kataas yung langit eh. Nung ma yung Hubble Space Telescope, ang pinakamalayong nakikita nilang object ngayon from the Earth is something like 13.5 billion light years away from the Earth. Yun po, the largest known galaxies, some 13.5 billion light years away. E pagka, pagkatapos nun, napakalawak pa. Kaya wala pong makakatarok sa pag-iisip ng Diyos. Pero may pag-iisip ang At kung ang tayong mga tao, may pag-iisip na nanggagaling sa utak, naniniwala akong may pinanggagalingan yung pag-iisip ng Diyos. Meron po siya kasing isip eh. Ngayon, yung isip na yon, pwede namang i-share ng Diyos sa atin yun eh. You will know that spiritually. Pag na-sharean kayo nun, makaka... Parang ako, yung isip ko, kahit ano magtanong sa akin, kahit sino, ang agad kong naiisip yung nasa Biblia, yun ang automatic, parang computer. Alam ko agad kung saan ko babasahin yung sagot eh. Nandito na po yun. Bakit po? Pakinggan nyo sa unang Korinto, versikulo 16, sapagkat sino ang nakakilala ng pag-iisip ng Panginoon upang siya'y turuan niya. Datapwat na sa atin ang pag-iisip ni Kristo. Meron po mga tao na pinabahagi na ni Kristo nung kanyang u isip. Sino yon? Yung tinuturuan niya. Mararamdaman mo naman kung tinuturuan ang eh. Dahil uh, kahit ano pa ang mangyari, kahit ano pa ang tanong, meron sagot eh. Biglang-bigla dumadating yon. Bigay po ng Diyos yun, kapatid. So, the, ang utak ng Diyos ay hindi uh, it occupies space, ang utak ni uh, ang Apo uh, Diyos. It will not occupy space, ang utak ng God. No, wan, walang space na in, inaakupa o walang ano, bigat. Because, it, ang utak kasi, it occupies space and it has weight. Ah, hindi po, hindi po ganoon kapatid. Anything that occupies space and has weight is matter. Yun po ang sabi ng siyensya. A matter is anything that occupies space and has weight. Yun pong anino, hindi matter eh. Kasi, although it occupies space, it doesn't have weight. Kaya yung anino, walang, walang kasaysayan eh. Hindi naman po yung isip ang tinatawag na that occupies space and has weight. Pero ang, ang sa Diyos, ako ang paniniwala ko, ang, ang pag-iisip ng Panginoon, Ikumpa ikumpara na lang natin sa pag-iisip ng tao, ganito po ang sabi ng salmistang si David. Pakinggan nyo. Sa awit. Nalalaman ng Panginoon ang mga pag-iisip ng tao na sila'y pawang walang kabuluhan. Compared sa pag-iisip ng Diyos at saka yung isip natin, para sa Diyos wala lang kabuluhan yung isip natin. Eh. Pero alam mo kung pag-uusap, eh, ako hangang-hanga ako dun sa gumawa ng ano eh, nang cellphone. Biro mo nung araw, tatawag ako sa amin, hihinto pa ako sa kanto, makikiusap ako sa telepono. Pag walang PLDT, di ka makatawag. Ngayon, wala na. Basta may cellphone ka, kahit saan ka pumunta, nakatawag ka na. Ang ganda-ganda nung cellphone, very useful sa akin yon. Kahit po nasa sakyan ako, nakakapag-broadcast ako internationally. Yung, yung ating satellite receiver at saka yung satellite feed natin, nakakarating sa buong mundo. Kaya ang programang ito napapanood sa buong mundo eh. Sa pamagitan ng satellite, sa pamagitan ng internet. Yung mga na yun, isip ng tao ang gumawa nun eh. Nakakahangan eh. Pero compared sa isip ng Diyos, wala pa rin kwenta yung isip ng tao eh. Ganun po kadakila yung isip ng Diyos, kapatid. Kaya, I believe, all the spaces is filled with God's thinking and thought. Like... Lahat ng spaces available. <laughs> Yun po. Okay na po, kapatid? Salamat like... po.